Magandang araw muli sa inyo lahat at ngayon po ay patuloy po tayo magbigay pa ng mga linaw dito sa mga katanungan po ninyo at mga komento. Yung salitang kaluluwa, ano ba ito? Ito ay isang bagay na mahalaga sa ating pagkatao, no? At ililinaw ko po sapagkat dito sa mga nagkomento po sa ating channel ay hindi po para kayo ay bigyan ng sama ng loob, ano? Ililinaw lang po natin. At babasahin po natin mula po kay Albert Tabelo, sabi niya, mas tama ang pangangaral si Brother Eli malayo sa iyong turo. Alam niyo po yung aral at turo hindi manggagaling kay Brother Eli, sa ating Panginoon Kristo. Kaya ating ihahambing, ano, yung aral at turo ni Kristo sa aral ni nito, Brother Eli, no? Ay titingnan po natin. Pakinggan natin, ano, ah, dito tayo magre-react sa kanyang mga pangangaral at pagtuturo. Pakinggan natin.
At pag ang tao ay matuwid, yung kanyang kaluluwa ay nandoon sa may altar, sa ilalim ng altar sa langit. Basahin natin yung Apokalipsis six nine.
At nang buksan niya ang ikalimang tatak ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patotoong sumakanila.
Yung kaluluwa ng mga taong mga naging dapat sa Diyos, nandun sa ilalim ng dambana, sa altar ng Diyos sa langit, andun sila.
Ngayon, pansinin po ninyo, itong binasa niya sa aklat po ng Apokalipsis, ano, ay magaganap pa lang ho yan. At yan ang magkakaroon ng pangunawa tayo na yung aklat ng pahayag, propesiya o revelasyon na mangyayari sa hinaharap. Ngayon, ang tanong, totoo nga ba na yung inaaral ni Brother Eli ay yung sinasabi po ni Alberto Tabelos na yung mga kaluluwa ay nasa dambana doon sa langit? Wala naman tayong mababasa doon sa kanyang binasa. Meron bang langit doon? Muli natin balikan yon yung kanyang sinabi.
At pag ang tao ay matuwid, yung kanyang kaluluwa ay nandoon sa may altar, sa ilalim ng altar sa langit.
Oh, nasa ilalim ng altar sa langit. Yung tinatawag na dambana doon sa langit. E ano yung talata na kanyang binasa? Tingnan natin kung may salitang langit.
Basahin natin yung Apokalipsis six nine.
Tandaan po yung Apokalipsis, ito po ay mangyayari at magaganap in the future. Kaya ito yung nilalaman dito sa Apokalipsis six nine. Basahin natin o siya magbabasa.
At nang buksan niya ang ikalimang tatak,
Tandaan po ninyo, bubuksan pa lang yung ikalimang tatak para malaman na yun ang mangyayari at magaganap. Di ba? Eh, hindi nabuksan na ba yan? Kasi bubuksan pa lang yan.
Para malaman natin na ganyan ang mangyayari. Ibig sabihin, kung yan yung sinabi doon sa kapahayagan na parang nabuksan na, yan palang huy magaganap at iyan ang mangyayari kapag nabuksan na yung ikalimang tatak.
Ay nakita ko sa ilalim ng dambana
O, tingnan niyo po, nasa ilalim ng dambana, sino-sino ito nung binuksan ito?
ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patotoong sumakanila.
O yun, nakita natin, yung pagbubukas ng ikalimang tatak o ng selyo, siyempre sa langit yun. Ang tanong, nasaan yung ilalim ng dambana? Eh, hindi naman nasa langit yun. Ang nagbabasa, naroon sa langit para buksan yung ikalimang tatak na kung saan yung mga kaluluwa daw po ay nasa ilalim ng dambana. Ngayon, tingnan natin ang mga taong namatay. Ayon po sa paliwanag ni Kristo, ng ating Panginoon Kristo. Si Kristo po magpapaliwanag yan. Ano ho? Sapagkat ito ay pinapaliwanag sa atin, ito ay um, past tense na naipaliwanag ni Kristo. Kasi ito mangyayari pa lang in the future pa ho itong mga talatang ito. Malinaw po ba? Ngayon, para maliwanagan tayo, kukuha tayo ng mga talata na magpapalinaw. Ano? Pupuntahan natin ang ganitong pangungusap. Pag namatay po ang tao, ay sinasabi po dito sa unang Samuel two six, babasahin natin ano? Basahin natin ito. Unang Samuel two six, ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa Sheol at nagsasampa. So, malinaw po. So, saan inilalagay yung mga kaluluwa? Doon sa Sheol. Doon po muna. Kasi pinapaliwanag dito sa aklat ng Job ay malinaw po saan dinadala. Doon po sa Sheol. Bakit? Ngayon, basahin natin itong kagandahang ito sa Job twelve ten. Nasa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay ng may buhay, na may buhay, at ang hininga ng lahat ng mga tao. Tandaan po ninyo, kontrolado ng Panginoon ang bawat kaluluwa na may buhay. And ang tanong, kung namatay ba, kontrolado na ba niya? Di ba? Kasi nga, doon sa binasa natin, ang Panginoon ang pumapatay at bumubuhay. Malinaw po dito. Ngayon, kapag ang tao po ay nagkaroon ng kamatayan, ibinababa sa Sheol. Hindi po sa dambana. Ano ho? At ito ang malinaw sa atin, dito sa ating ipinapaliwanag, na yung kaluluwa saan dinadala? Dito po sa Sheol. So, bago siya isampa, pagdating na po ng paghuhukom yan. Malinaw po ba? O, basahin pa natin ito. Pagpapalinaw. Job seven nine. Kung paano ang ulap ay napapawi at nawawala. O, tingnan po ninyo ha ang Kaisipan natin, unawain natin ito, kung paano daw ang ulap ay napapawi at nawawala. Gayon siyang bumababa sa Sheol ay hindi naaahon pa. Kaya ibig sabihin, kung ikaw ay mailagay doon sa Sheol, eh hindi ka makakaahon doon. Maliban na po, ang Diyos ang mag-ahon doon sa iyong lugar na pinuntahan, kung doon ka nailagay. Nakita po ba? Kasi yung aklat ng Job, ito ay isang bagay na matuwid po si Job eh. Kaya pinapaliwanag, yung mga taong matutuwid, diyan dinadala sa Sheol. Malinaw po ba? Yung sinasabi dito naman sa dambana, Apocalypse six nine, yan ay mangyayari sa hinaharap. Kasi meron diyang pagbabatel na kung saan ay meron pong pangangaral na yung mga nangangaral dito ay nagkaroon po ng ganyang sitwasyon na pinupugutan po ang ulo. Ngayon, balik muna tayo sa mga kaluluwang namatay. So dito tayo po-focus muna. Kasi itong aklat ng pahayag, yan ay mangyayari pa sa hinaharap. O ngayon, balik po tayo sa talatang ito. Malinaw po ba? Na kung saan ay doon ka muna bababa sa Sheol, hindi po sa ilalim ng dambana. Ano ba yung Sheol? Ay, ganito po ang paliwanag niyan. Tuloy natin sa verse ten. Siya'y hindi nababalik pa sa kanyang bahay, ni nalalaman pa man niya ang kanyang dako. So, ibig sabihin, sinabi dito, hindi na siya babalik doon sa lugar na kung saan ay pinagdalhan doon sa Sheol. Ibig sabihin, hindi siya makakaahon doon. Hindi na pwede siyang bumalik doon sa bahay niya. Kaya pag namatay ang tao, ay doon agad ang diretsyo. Sino ang nagdadala dito sa Sheol? O, di ba? So, dalawang bagay ang ating makikita. Dalawang tao na isang mabuti at isang masama. Ano yung masama? Yung hindi gumagawa ng kalooban ng Diyos. Kaya makikita natin, sabi ng isang mangaral nito ay yung mga mabubuti daw ay di yan dinadala sa ilalim ng dambana. Samantalang si Job ay saan dinala? Kung dambana na ba? Tingnan niyo po. Si Job nga po ay binigyan ng ganitong kaalaman, mga kapatid, para ipaunawa sa atin. Ano ho? Ngayon, sa mga sulat naman po ni Lucas, papansinin natin ito, no? Basahin natin para malaman natin yung mga, yung mga namatay, yung kaluluwa saan dinadala. Tingnan natin kung dambana, ano ho? Kasi malinaw naman po sa paliwanag ni Kristo ito ho. Sa Lucas sixteen twenty-two, dito muna tayo magbasa. Sabi dito, at nangyari na namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham, at namatay naman ang mayaman at inilibing. So malinaw po, may pagdadalhan kapag namatay ang tao. Yung pulubi, maging yung mayaman. Kasi dito tumutukoy na, na pulubi, ito yung mga taong mayroong pagtitiis sa kanyang buhay habang siya nabubuhay sa mundong ito, na kung saan hindi nagrereklamo sa Diyos, umaasa na lang po sila sa Diyos. Samantalang yung mayaman, ay ang kanyang inaasahan yung kanyang kayamanan.
Yung nga sinasabi ng kasulatan, hindi makakapagligtas ang kayamanan mo. Kaya mas mabuti pa itong pulubi na nagtiis siya habang siya nabubuhay. Kaya ang kagandahan, nung namatay siya, siya ang dinala sa dambana ba doon sa langit? Hindi naman po eh, di ba? Tingnan natin, mayroong dalawang lugar ito na pinaglagyan. Itong anghel sa lugar ni Abraham at yung isang mayaman naman sa lugar ng paghihirap. Tuloy natin sa twenty-three. At sa Hades na nasa mga pagdurusa. O, tingnan po niyo ha. Yung lugar po na ito na pagdurusa, dito napunta yung mayaman. Sabi, sabi pa dito, ay itiningin niya ang kanyang mga mata at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. O, pansinin po niyo, mag-imagine po kayo, kung nasa dambana doon sa langit itong mga taong ito, ay bakit sila nakakapag-usap? Napakalayo naman ho ng langit. At doon sa lugar ng Hades, alam naman natin, yung lugar na yan ay kalaliman, ano ho, na tinatawag na Hades, lugar ng mga patay. Eh, kung nag-uusap po sila, paano makikipag-usap yun kung hindi sila nagkakarinigan? Ang sinasabi niya, meron lang pong pagitan. Kaya hindi po dambana, mga kapatid. Kaya kaibigan, hindi po pwedeng imagine natin na nasa langit. Paano mag-uusap naman yung mayaman at si Lazaro at si Abraham kung Abraham bosom ay sinasabi niyong paraiso o langit? O, di ba? Kaya dito, nililinaw lang natin. Mag-imagine po kayo kung saan lugar yon. Ituloy lang natin itong binabasa natin sa twenty-four. Sabi po dito, at siya sumigaw at sinabi, Amang Abraham. Tingnan po ba ninyo? Maririnig ba doon sa kalaliman yung lalaking mayaman at isisigaw kung nasa langit nga po si Abraham at si Lazarus? Magkakarinigan ba yun? Eh, ibig sabihin, meron lang pagitan sila na pwede silang magkarinigan. Eh kasi nga sumisigaw eh, di ba? Amang Abraham, maawa ka sa akin at suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa alab na ito. O, nakita ba ninyo? Kita ni nung mayaman yung kalalagayan ni Lazarus. Ibig sabihin, may tubig kaya nahingi siya. Di ba? Kaya nakita natin, at doon sa kanyang lugar na pagdurusa ay talagang mainit at nai, ibig sabihin, hirap na hirap siya doon sa kanyang kalalagayan. Ibig sabihin, natatanaw. Eh, pwede bang matanaw kung nasa kalaliman ka at doon sa langit? Imagine po ninyo. Kaya, mali po yung aral niya.
Sa aral at turo ni Kristo. Kaya sinasabi po ni Kristo, balikan pa natin sa twenty-five, si Kristo nagsasalita po dito sa sulat ni Lucas. Ano po? Para makita po ninyo. Kayo, tiwalang-tiwala sa inyong mga sinasabi ng inyong mga nagpupuno sa inyo. Yan po, sabi po ninyo, mas tama ang pangangaral ni Brother Eli. Eh, ang layo naman po talaga sa mga itinuturo niya. Kaya nga po tayo naglilinaw. O, balikan po natin ito. Sabi dito, at siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin, di ba? At suguin mo si Lazaro. Eh kung yun ay nasa langit, eh paano sila na magkakausap? Kalayo-layo ng langit kaysa lugar do sa kalaliman ng lupa. O ngayon, tuloy natin sa twenty-five. Datapwat sinabi ni Abraham, oh, tumugon pa nga ho si Abraham. Sabi ni Abraham, anak, alalahanin mo na ikaw ay tumanggap ng iyong mabubuting bagay sa iyong pamumuhay at si Lazaro sa iyong gayo. At si Lazaro sa gayon ding paraan ay masasamang bagay. Datapwat ngayon ay inaaliw siya rini at ikaw ay nasa kahirapan. O napansin po ninyo, may lugar na patay po yan, lugar ng mga patay. Ibig sabihin, pag sabing lugar ng mga patay, diyan mo na dadalhin. Kapag namatay, pinagpapahinga muna yung kaluluwa mo, hindi sa dambana. Bakit? O, ito ang sabi sa twenty-six. At bukod sa lahat ng ito, ay may isang malaking banging nakalagay sa pagitan namin at ninyo. O, di ba? Ibig sabihin, pinapaliwanag na may bangin na hindi pwedeng lumiban. At hindi makapunta doon yung mga napunta doon sa Hades, papunta doon sa lugar ni Abraham. Kasi yung Hades, paghihirap eh. Eh kung Hades din ang kahulugan nung kay na Abraham, ay di naghihirap din po ba si Abraham? Di ba? Kaya nga yung sinasabi natin kanina, iba yung Hades at dun sa Sheol. Binabase natin dito sa mga sulat po ni Job, yan po, di ba? Kung ang paanong ang ulap ay napapawi at nawawala, gayon din siyang bumababa sa Sheol, ay hindi naaahon pa. Kahit anong gawin niya, kapag dinala ka sa Sheol, ay hindi ka aahon. Ay sino mag-aahon diyan? Base po dito sa unang Samuel, ang Panginoon po ang mag-aahon kasi bubuhayin kang muli. Isasampa ka. Pero diyan ka muna ibababa pag namatay. Malinaw po mga, mga kapatid. Eh ngayon, sinasabi niyong tama pala siya, di makinig kayo sa kanya. Huwag na ninyo pakinggan si Kristo kasi yun pala ang inyong paniniwalaan eh. Ang sinasabi ko, yung aral at turo ni Kristo ang susundin natin. Malinaw po ba? O balikan natin ang talatang ito, no? Na magpapalinaw sa inyo. O ituloy lang po natin yung ating binasa kanina doon sa, uh, sa twenty-five, ano? So, yan.
Ngayon, nakita natin dito sa talatang ito na merong inaaliw yung kaluluwa nila. Datapwat ngayon ay inaaliw siya rini at ikaw ay nasa kahirapan. So yung lugar ng mga patay may inaaliw at may pinapahirapan. Kasi nga hindi nagpahalaga nung sila'y nabubuhay. Kaya pinapahirapan ang kanilang kaluluwa doon sa lugar ng mga patay, katulad po nitong mayaman. Samantalang si Lazarus nagtitiis habang siya'y nabubuhay, pero nung namatay naman siya, dinala sa lugar ni Abraham. Yung Abraham bosom, hindi po yung paraiso na sinasabi. Pag sinabing paraiso, naroon po sila. Inaaliw, nagpapahinga ang kanilang kaluluwa. At ibabangon sila at bubuhay muli sila o iaahon doon sa lugar ng mga patay na tinatawag na Sheol. So malinaw po ba? Yan ang ating inilinaw po dito. Pero kung ito ang babasehan natin, ano, katulad po dito, Apocalypse six nine, eh wala tayong magagawa, yan ang pagkaunawa nila. Na kung saan ay, nung buksan daw niya, niya ang ikalimang tatak, eh nabuksan na ba yung ikalimang tatak? Eh bubuksan pa lang ho yan. Para malaman natin saan ba nailagay yung mga kaluluwa sa ilalim ng dambana. At mayroon po diyang naganap, dapat yung malaman. Kasi po, yung ap- aklat ng Apocalypse, may, nang, may nangyayari at magaganap. Nakita ba ninyo? Kasi kung babasahin pa rin ninyo yung tinatawag na Apocalypse chapter twenty, no? Punta nga natin. Kasi ito, makikita natin may pagkabuhay na muli. Ayan. Pansinin niyo itong talatang ito. Ang iba sa mga patay ay hindi na mabuhay hanggang sa maganap ang isang libong taon. Ito ang unang pagkabuhay na muli. Ano yung unang pagkabuhay na muli? Tuloy natin sa verse six. Mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na maguli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ng ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at maghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. O, yan po yun. Magkakaroon po ng pagkabuhay na maguli. So, ibig sabihin, nahango na sila doon sa Sheol. Di ba? Ito po yung naganap, itong um, unang Samuel two six, kailan magaganap yan? Pag naisampa na sila. Malinaw po ba? Ibig sabihin mga kapatid, doon sa unang Samuel two six, naroon sila sa Sheol. Magkakaroon ng pagkabuhay na muli base dito sa ating binasa. Yan po. Balikan natin ito. Yan po. Sa verse six natin basahin para malinaw po, no? Yan. O, di ba? Mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay. Magkakaroon ng pagkabuhay. Saka palang humagaganap yung tinatawag dito sa Apocalypse uh, six nine. Malinaw po ba? Yan yun.
Hindi ko na ho alam po sa inyo kung anong gusto niyong sundin, si Brother Eli ba o ang ating Panginoon Kristo. So yan ang aking nilinaw. Kung alam niyong tama si Brother Eli, di pakinggan niyo siya. Pero ang aming pakikinggan ay si Kristo. Dahil tama ang aral at turo ni Kristo, hindi na tayo marunong mag, ano eh, mag-analisa ng mga salita ni Kristo. Ano, katulad po nitong Apokalipsis, mangyayari pa lang yan sa hinaharap. Ano? So, salamat kung nakaintindi kayo. Huwag kang makalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating channel.